Pinagbabawalan po ng International Criminal Court Appeals o Court Appeals Judges na lumahok si Chief Prosecutor Karim Khan sa pagdinig kasong Crimes Against Humanity na kinakaharap po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ulat ng Reuters, ito dahil umano sa posibleng conflict of interest nitong Agosto, humiling ang kampo ni Duterte na i-disqualify si Khan dahil dati siyang naging abogado po ng umano'y mga biktima ng gera kontra droga ng Duterte administration. Sinusubukan po ng GMA Integrated News na makuha ang panig po ni Khan ukol ho dito, mga kapuso.
Buena Manong Balita.
5:53 na ho ng umaga, mga kapuso. Nasa ating linya at kausapin po natin sa mga usapin pa rin po tungkol po dito sa mga kakasuhan, restitution, retribution sa controversial na flood control project anomaly. Attorney Domingo Cayosa, constitutional law expert, past president ng Integrated Bar of the Philippines. Attorney Cayosa, magandang umaga po sa inyo, Attorney.
Good morning, Orly. Magandang umaga sa ating mga kababayan.
Unahin ko lang, marami kasi nagdadalawang isip pa rin dun sa punto ng retribution plus restitution. Ito po yung pagsosoli ng pera na allegedly ninakaw, kinuha sa pondo ng gobyerno through flood control project. And ang kapalit niyan ay siyempre pagpapababa kung ano man ang magiging hatol po sa kanila ng korte. Pero siyempre kakasuhan pa rin po sila. Ito ho ba'y may pinagbabasihang legal, Attorney Cayosa?
Meron ho naman sapagkat yung konsepto ng restitution is a principle of law, applicable yan sa criminal cases and also civil cases.
May depende yan siguro kung paano papasok at paano tatanggapin. Siyempre, baka mamaya, babalik ito, 2 milyon. Eh, 200 milyon na kinupit mo eh. <laughs> Babalik mo 2 milyon, tapos malaking, malaking pagbaba o mitigation sa kaso ang nahatol ang gusto mong makamit, Attorney Cayosa. Ano?
Wala ho, hindi ho naman absolute yung discretion ng judge yan eh. Kailangan may pinagbabasehan. So kung ang napatunayang ninakaw mo eh 200 milyon, eh yung restitution, ibig sabihin, ibalik mo yung ninakaw mo eh.
Mm-hmm.
O kaya ibalik mo dun sa dati bago ka pa nagnakaw. Eh di dapat 200 million. Hindi ho naman pwedeng basta-basta bawasan yan ng judge. Hindi ho naman tama yon at hindi yun papayagan.
Pwede bang may mga ganito na ba ng mga President, Attorney Cayosa, na kung halimbawa prison mayor ang kaso o mahigit siguro sa 12 hanggang 18 pagkakakulong ay naibaba ng halos kalahati? Kalahati ba usually binababa ng kung sakasakali may papasok sa ganitong mga plea bargaining, Attorney?
Well, hindi ho naman na kung ano ang napapatunayan sa ebidensya, yun ho ang masusunod. Pangalawa, yung plea bargaining, totoo naman na pwedeng they can plead to a lesser offense. Pero hindi ho naman ibig sabihin na yung kalahati. Iba ho kasi yung offense dun sa civil aspect o kaya yung konsepto ng pagbabalik. So kung malinaw naman ng ebidensya na mas malaki ang kanyang ninakaw, questionable para sa isang hukom na i-approve na mas maliit na nga na krimen yung mahatulan siya o mag-plead guilty doon. Pero yung kanyang kinulimbat at ninakaw mula sa kaban ng bayan, kinakailangan ibalik niya buo. I don't think it will be wise at just for a judge to do that. Ku-questionin at ku-questionin yon. Kasi paano ko naman yan? Binabaan na nga yung krimen, no? Yung penalty. Tapos kukonti pa isusoli. Eh di, kalokohan na yun. <laughs> Walang hustisya sa ganon. So, mauusisa yan at maaaring at makikita ng taong bayan kasi yung record ho naman ng mga criminal cases, pwedeng tignan niya ng media, nasa publiko yan. Hindi naman sikreto yan.
Okay, so ibig sabihin, itong usapin ng restitution, dapat ito'y may hustisya rin. <laughs> Makatwiran din.
Oh, of course, at saka,
Hindi magpapakita ka lang na kunyari nagsisisi ka, magsasoli ka ng pera. Pero yung pala, alam naman na mas ang malungkot pa nito, ito'y para sa kasong kriminal. So automatic, pag sinabing ikaw ay opisyal ng gobyerno sangkot dito, hindi ka na rin makakabalik sa pesto. So hindi ka na rin magkakaroon pa ng pagkakataon na madagdagan pa kung magkano yung gustong ibalik, ano, Attorney Cayosa.
opo, hindi ho naman pwede yung konsepto ng restitution eh i-discount kasi that will be another source of graft and corruption sa mga hukom naman.
Nga po eh.
Kung full discretion nila, hindi ho, nasa ebidensya ho. Kasi malinaw, makikita naman dun sa pag-accounting, sa COA audit o kaya sa mga paper trail, magkano talaga yung nakuha, nakulimbat. So, sa tingin ko ho, yung pangamba na yan, eh, malabong mangyari. Basta binabantayan natin yung kaso. Kasi ho naman, kung hindi na naman natin alam, makakalimutan natin, eh baka nga naman, another source of corruption yan. Eh yung ating judiciary, may mga huwes at mga justices ho din tayo na hindi honest eh. So, lumipat lang yung corruption, di ba? Yung bangka, ang kawawa, taong bayan. Nakawan ka na, tapos nausig nga, pero nadiskwento ulit. Eh, yun ang masaklap. Sana hindi gagawin yan at tayo rin, kayo sa media, bantayan ninyo yung mga kasong ito.
Gagawin natin yan. Attorney Cayosa, maraming maraming salamat muli sa inyong binigay na pagkakataon, sir. At sa ulitin po, good morning po, Attorney.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
Constitutional law expert at past president ng Integrated Bar of the Philippines, Attorney Domingo Cayosa, mga kapuso inyo pong napakinggan.